Good morning, good morning mga mamshi! Tapos na naman ang ating restday. Papasok na naman tayo sa ating trabaho. Let's go! Ayan, palabas na ako dyan sa bahay namin, mga mamshi. O, di ba? Napakainit dito sa Vizcaya. At syempre, kasabay ko ang aking hubby. Dahil sa ibang store ako magjo-duty ngayon. Ayan na nga, naglalakad na ako papunta sa aking store na pagdudutihan ngayon. O, di ba? Tirik na tirik ang araw dito sa Vizcaya, mga mamshi. Ayan, kaya kailangan na kailangan natin ng tubig. Laging may tubig na dala, mga mamshi. Kasi kailangan yan natin sa sobrang init. Charan! So, ayan na nga, napag-open na kami ng store, mga mamshi. O, ayan yung mga kasama ko, may mga sariling mundo. Ay, yes, may mga sariling upuan pala. Yun lang, mga mamshi. Bye-bye!